Gawa tayo ng daing na bangus. Naglagay na ako ng suka. Bawang. Woo! Ayan na. Tapos, next ay paminta. Lagyan natin ng paminta. Ayan. Asin. Konting asin. Ayan. Wow. Bango. May isang bangus. Ayan, kalahati.
Yan. Yan. Ayan, takloban muna natin. Ito naman ang aking sinaing. Ayan ang tagaluto, ah.
Tabi, tabi.
Si Bossing. Ayan na yung naluto.
Tabi.
Tabihi! Yan, ito na yung naluto ko. Si Daddy yung sa ulo. Ito, bumili siya ng balot dahil may dumaan. Saka bumili ako ng... Ayan, bumili ako ng saging. Agay, mainit pala yun.
Parang kinikilig na ako.
Bumili ako ng saging. At upo, gigisahin natin bukas. Ito yung pinagtimplahan, oh, kanina. I-off mo na, love. I-off mo na, love. Yung apoy. I-off mo na yung apoy, dali. Oo, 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 oo. Hindi naman. Sarap! Kain! Gusto mo electric fan? Electric fan gusto mo? Ha? Hiwain mo nga itong kalamansi. Ano, hiwain mo. Hugasan ko lang itong ano. Ay, sili.
Ah, alam ko na. Ang bibilhin ko pala, bowl na malaki. Kasi wala silang ano.
Magkano ba dapat?
Worth 200. Wala, hindi tayo nakabili kanina ng ano, suka. Buti naalala ko pagdaan ko dyan kay sa store nila.
Vitamins na lang bilhin.
Ha?
Vitamins.
Vitamins? Bakit vitamins? Anong vitamins?
Patang.
Balik ko. Otso pala yung ganito, oh. Tig 4. Parang matumba naman yung hagdan na yan, eh. Ba't hindi mo hiniwa yung ano? Yung sili.
Paing na yung sili.
Ha?
Paing.
Umulan!
Nilagyan mo asin na.
Yung alin? Ano nilagyan natin?
Ano?
Oo po.
Yan?
Yung doon? Yung saan? May malaki. May malaking usok. Ay, saan ba? Hindi. Ayun, ayun. Kasi. Bye!